Kinabog ang Starbucks at McDonald's sa dami ng branches worldwide. Mixue? Mixue. Mishu. Ganito pala basa dito, mga Bhi. Mixue. Wow! Hi mga Bhi! I'm back, your ati. Alam nyo ba na ang Mixue ay tinuturing na ngayong bilang pinakamalaking food and beverage chain sa buong mundo?
Wow!
Mas madami pa sila sa McDonald's at Starbucks. Can you believe that? May mahigit 46,000 na franchise na sila around the world. I'm sure naman na we can all agree na Mixue ay sulit na for its price.
Oh yes.
Swak na swak sa budget, pero quality pa rin ang lasa at sarap. Ang Mixue pala ay galing sa Mandarin words na mi, na ang ibig sabihin ay honey, at shue, na ang ibig sabihin ay snow. Together, it means sweetness of honey and purity of snow. Kaya naman pala ganito ka-refreshing at kasarap eh. Kahit nga dito sa Vietnam, staple na siya. Kaya hindi na nakaka-surprise na parehong tourists and locals ang pumipila para sa dessert na to. Yun lang mga Bhi! See you on my next vlog! Follow for more!